Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling susubok na lumaot. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go!
So yan, area na tayo. Oh. Ayan, area na tayo.
Alright mga idol, for today's video ay ipapakita namin sa inyo ang mabilis na pamamaraan ng pag-aarya andar ng lambat. Bali ang nag-aarya po na yan ay ang aking bayaw. Ang kagandahan po ng arya andar na yan ay mabilis tayong matatapos at kailangan lang ay marunong yung mag-aarya at yung piloto natin. Ayan, para maiwasan po yung maelisi yung ating lambat at masira yung lambat na inaarya.
May bandera pala dito. Ay hindi, ano yan?
Bali, malaki po yung role nung ginagampanan nung ating piloto dito dahil sa kanya nakasalalay yung daan o yung aaryaan nating spot.
Yun, bubulok pa ng bubok na to. Kaloko mo.
Ayan, titingnan niya yung mga bandera
Wala na, nakaarya na. Pang isang ano matuloy.
ng mga ibang kapwa natin mangingisda kung meron silang madadaanan na dapat iwasan.
Kaya tayo na yan.
Teamwork din po ang kailangan kapag ka sa ganitong uri ng paghahanap buhay.
Uy, mukhang matuloy yan.
Ang lambat po na gamit natin ay lambat panghipon o yung ating three-ply net. Para maiarya din ng maayos yung ating lambat, kailangan sa simula pa lang, o yung sinasabi ko na simula ay yung pagsisinsay ng lambat o pagsasalansan nito ay maayos. Para yung taga-arya ay mayari niya ng maayos yung lambat at maiwasan na magkasabit-sabit ito o masiraan tayo.
Siya nga po pala mga idol, sa video na ito, si Oshino at ang kanyang kapatid ang lumaot. Ang inyong lingkod po ay nagpahinga muna. Bale sa barahan na lang po tayo maghihintay upang dalhan sila ng kanilang mainit na kape.
So ayan, yari na tayo. Hayaan na natin na maubos yung lubid na yan.
It's shoutout time! Shoutout to Idol Boy Malasuge Official T V. Yan, Idol, maraming maraming salamat sa iyong throughout support sa aming munting channel. At sabi niya po, pa-shoutout po sa next vlog mo. Ayan na, Idol, mega mega love shoutout sa iyo. At sobra talaga kaming uh, thankful sa iyong napakaganda at nakaka-inspire na komento. Eto mga idol, isi-share ko lamang po sa inyo, babasahin ko yung napakagandang komento ni Idol Malasuge. Sabi niya, tama ka Idol, batas nila para sa mga maliliit na mangingisda at mga troll dyan at hat putok. Hindi nila hinuhuli, tas tayo tuloy ang kawawa. Pag pumasok ka sa ibang bayan, huli agad, tas pinababayad pa. Yung perang pang-abot sa pamilya, napupunta na sa kanila. Kaya kawawa talaga tayo. Sana matigil na yan. Dapat malayang lahat na mangingisda. Basta legal lang. God, God bless po, Idol. Yan, tama, Idol. Sana nga ay matigil na yung mga gantong sistema. Ayan, talagang napakahirap po talaga ng ating kalagayan pagdating sa ating pangingisda. Legal naman tayo, pero bakit tayo yung kanilang tinututukan? At nakalagay po sa ating saligang batas ng principal waters ay para po sa ating mga maliliit na mangingisda. Ayan, sana po ay maging bukas po ang kanilang kaisipan pagdating po sa ating mga karapatan. Ayan, maraming salamat. God bless po at ingat palagi. Mega love shoutout kay Idol Anthony Posada.
Ang sabi niya po, maganda ang information mo about the life and function. Ayan, thank you, thank you so much, Idol, sa iyong uh, nakaka-inspire at napakagandang komento. Ayan, napansin mo po yung aking mga sinabi sa aking last vlog. Ayan, uh, thank you po and God bless po. Mega love shoutout din sa aking Idol C C na si Baguio Blessed Day. Ayan mga idol, pwede nyo pong pakibistahin at puntahan ng kanyang munting channel. Uh, ang kanya pong mga content ay tungkol po dun sa kanilang lugar na napakaganda po talaga at sobrang nakaka-relax ang, ang Baguio. Ayan. Ang sabi niya dito, uh, mula simula po ay talagang nakasuporta po to. Natatandaan ko po dati na hindi pa man po tayo namomonetize ay nandito na tong si Idol Baguio Blessed Day. Ayan, may pasensya na po, maingay dahil nasa tabi tayo ng kalsada. May dumaan na pahon na tricycle. Ayan. Ang sabi ni Idol Baguio Blessed Day, nice again, Rosell, and keep on sending updates to us. Grateful and happy for you for receiving blessings from God. Ayan, thank you so much sa iyo, Idol Baguio Blessed Day. God bless din and ingat palagi. And also, mega mega love shoutout po sa aking mga beloved subscribers na mula simula hanggang ngayon ay patuloy na sumusubaybay at sumusuporta sa aming munting channel. Ayan, uh, malapit na naman po yung Christmas, kaya keep on grinding para po uh, meron tayong masayang pagsasaluhan sa paparating na Christmas season. Ingat po sa lahat and God bless. At sa lahat po ng mga gustong magpa-shoutout, i-comment down lamang po ang inyong comment dyan sa ating comment section together with your location. Ayan, kung taga saan po kayo. At rest assured na masa-shoutout po namin kayo sa aming next videos. Thank you and God bless everyone! Ayan, kalmada si Haring Dagat, pero may nagbabadya na terbunada o thunderstorm. Ayan. So, mamadali tayo dahil baka abutan pa tayo dito sa bangka.
Nasa ibabaw ka na, Chay.
Grabe.
So, ito yung
Ano na, Chay?
Ay, ba't nandiyan yan?
ating mga <laughs>
Ayo!
Nga ka, Miming. Oh, crisis nga, Miming.
Puro buhangin man.
Ayan yung ating
Ay, nakaparito ma?
Ano kanina lang?
huli.
Puro buhangin oh.
Kani kanina pa yan, mga alas sais.
Chuchay! Chay!
Wala kayong duty bigay?
Ayan, oh.
Maloko ka talaga.
Tubo na lahat.
Hindi.
Oh.
Bininta.
Ayan mga idol, ang hirap makahuli ng
Gusto mong gabi?
Ha?
maganda sa panahon ngayon.
Oo.
Pahirapan talaga. So mas lamang yung pagod natin kaysa sa kinikita natin.
Talagang mga bulok talaga.
Ito po yung buhay namin dito sa lugar namin ngayon.
Pag lumambot natin, bulok na.
Ayan.
Taranta siguro kala makipag-date ka.
<laughs> Nagkaloko.
Ngayon, naalis ako nung alas tres na yun.
Wala ka naman pala. Pag umuwi ng araw eh.
Umalis ako, bitbit ko ang bag ko.
Oo.
Sabi ko sa kanya, ay hindi nga sana ako tutuloy.
Oo.
Iniisip ko naman yung kapatid niya. Sabi ko, alis na ako.
Hindi kumikibo. <laughs>
<laughs>
Pagkasiluso sa pag-ating gabi ah.
Punta ko Jollibee.
<laughs>
Ay, ano yan?
Uno kwatro.
Wala, walang...
Punta ko ano. Oh.
Day off mo ngayon, Tijed.
Isa lang ito doon.
<laughs> Ako nagkukwentuhan ng ano.
Oh.
Ayan, lulutuin na lang.
Kwento na wito, walang winta.
Ay, nako. <laughs>
Mm.
Bali, ano yan?
Pati madindi yung yung stock niya,
Uno, dos,
Dos, dos.
di ba?
isang kilo.
Yung
Uno, dos, saka isang
Small.
maraming pinatay din.
kilo. So, dalawang size siya.
Doon na lang daw isinuro.
Oo. Madre nakadalawang bangka na.
Yun, hindi. Ako naman, hindi ko naman tarang na bangka.
Oo.
Get, yung X L T ko dati, nagbaybay kami sa Orani.
Oo. Oo.
Paspas takbo ko.
So, ayan mga idol, inyo pong nasaksiyan at napanood ang ginawang paglaot ng hapon at pag-uwi ng gabi nila Oshino at ni Junjun. Ayan, bagamat uh, kalmada si Haring Dagat pero naging napakadamot po niya dahil kakaunti po yung hinuli nila Oshino. Ayan, konti man po yung kanilang hinuli ay thankful pa rin tayo. Ayan, sabi nga, uh, maliit man o malaki na blessings na dumarating sa buhay natin ay dapat natin ipagpasalamat. Ayan. At kung gusto mo po ang aming fishing content na ina-upload at bago ka dito sa aming munting channel, yes, ikaw po idol na nanonood, maaari lamang pong pakipindot ang aming subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!